Awa ni.
Ay kumpiyansa kay sa babaw bay.
Wala.
Ikaw na, ikaw na, ipokus ha.
O tara tara, palipad lagi oh.
Tanawa ang boss, tanawa ang lubi boss. Wa na makaanhi diri oh. Dito na daghan ko ano.
Hindi na na harvest.
Tungod sa ilang ka bangis nila diri ba.
Hindi na na harvest.
Ang tagiya diri na mo anhi.
Oh.
Daghan man sila diri idol.
Yung ano, patamaan mo ha. Yung malalaki.
Oh, sige, sige, sige.
Para mataas yung buhok.
Taas, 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 taas.
Ay, mo kumpiyansa, ay, mo kumpiyansa.
Boss, kuas boss.
Ay, lagi nun. Apa na yan?
Tapat kita ani rin boss. Manimalos na sa kada.
Sigat! Sigat!
Boss, boss.
Tara, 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 tara.
Yun.
Boss.
Ay, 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 relax lang mo, relax lang.
Ha?
Ligo, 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 ligo.
Relax lang.
Ligo, boss. Ligo.
Relax lang ha.
Boss, hapit na lipot, boss.
Ha?
Hapit na lipot. Tara diri.
Ya.
Paputukan balita.
Paputukan na putukan.
Boss,
Na, na, ano yun?
Si babaw, si babaw. Si, si.
ay mo kumpiyansa kayo.
Magano itsi ha? Asa na pitanan?
Boss, dili na ko na iwagan ko.
Diri ang kamera, kamera. Kamera. Asa na itong kamera na to?
Na boss, tanaw porma boss.
Nan ko na nang sundan mo na na.
Tara, boss.
Panay ko piyansa kay
Tara, boss, tara, boss.
Tara, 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 lagi.
Apti kay boss. Hirom. Yung ano sini, boss?
Na, nabidyoan ni mo?
Oh, nabidyohan.
Nabidyoan.
Tara, tara, boss. Tara.
Oh, labos. Ang haba ng buhok.
Boss, umasan.
Muna ilang kuan bay.
Boss, di kita kabantay ko, boss, maglipot ta diri oh.
Nan, diri, diri. Gilipot mo diya mga idol.
Lapas sa likod.
Matatalo tayo nito pag magpadala tayo. Subukan mong paputukan doon, Long. Ayan.
Ay, ikot, boss ba?
Yan. Naigo, naigo.
Ha?
Niligid.
Ala, ada ko pa to, boss.
Niligid, tura.
Ay kumpiyansa kay.
Kuha to eh. Boss.
Tura, tura, tura.
Ano, boss?
Uy, ba? Bro, nasa likod.
Ano ni?
Ha? Sa likod.
Boss.
At aton niyo tanan, aton niyo tanan. Try ninyo natamaan na to. Aton niyo. Sabay ay do oh, bulag-bulag lang ta diri lamin tulobod.
Boss, bantay mo na.
Diya mo tulo ha. Pagambing mo diya. Naigo to, naigo ni Balong. Nan kumakaya nan ang inyong tali nan.
Luya na kay boss.
Luya na kayo. Try ninyo gukod nan. Kay kami pa focus dire. Ha? Hmm. Ang isa. Isa. Oh. Samahan mo. May isa kayo si Loloy. Uy, Ichi, Ichi! Ichi! Nidaw, nidaw, sigang! Silap! Si Ichi! Ay, mga idol. Oh, ginoo ko si Ichi.
Pila ni tabangin.
Si Ichi, si Ichi, si Ichi. Oh.
Tabangin bagin ini. Ako ni kukuson.
I- ibaba, ibaba, ibaba.
Kukuson ko ni bay.
Napahamak pa si Idol Ichi, mga idol.
Boss.
Nan, hinay-hinay lang na na. Hinay lang nan. My God. Naon sa man si Ichi?
Boss.
Uy, nagkadugo man ang baba na. Ginoo ko.
Nakuha nang gid lagi.
Nan. Ay, ginoo ko.
Ibugno to sa
Diri, diri. Ay, ginoo ko. Ibaba sa.
Bay.
Badi, badi.
Ay, sa sa sandik sa sandik.
I isandig sa isandig. Unsa man siya?
Sana ba yun?
Di nagdagdag kadugo.
Jumog largo ato taas ginan ko ni.
Ang iyang baba na. Ada.
Dili ba kayo kumpiyansa ato taas buhok lagi?
Nakuha lagi. Eh, Itche.
Pati ba isa sa babaw bay?
Ah, grabe nagkadugo ang baba ang ipon ani bay natanggal.
Nah, tang.
Eh. Grabe dugo.
Sa ka na Bro, relax na ha.
Sa. Grabe, relax lang, relax ha.
Relax, relax.
Nan ikuan sa ninyo nan.
Bantayan ko ni boss.
Sabay sabay mo kuan, sabay sabay mo kuan. Ha?
Abuti, abuti.
Ay mo kumpiyansa lagi. Para na
Ay nara taas buko. Hidaw ninyo sigam. Sirap. Puti, puti. Ayaw pumutok ang baril. Ayaw, ayaw pumutok. Hello mga idol, isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Muling pagbabalik, Yukineru T V. Ako Kuya Arnel. Uh, it's me again mga idol, no? Upang balikan namin yung greenhouse na kasama ko yung tropa. Upang tugusin yung kampo ng kadiliman mga idol. At ang nangyari po, talagang nahawa si Bibi. So sobrang kaawawa po. Nakakaawa po talaga yung sitwasyon niya. Lalong-lalo na pa may anak si Bibi at talagang unexpected po na yung laway ng aswang ay talagang nakakahawa po talaga. Sa gabing ito mga idol, kasama ko uh, isa sa kaibigan natin na uh, nagsalin din sa atin ng uh, kaalaman, no, sa pagugos hunting. Uh, dati-rati uh, from Team Watak at idol natin, no, Idol Liwanag mga idol twenty-eight. Ayan. Uh, bro, magandang gabi bro.
Bro. So, nagabi bro. Salamat sa pang uh, sa well, bro.
I-focus na gamay.
So, yun mga kabady. Ah, uh, dito ngayon ngayon ngayong gabi mga kabady, no. Uh, imbitahan tayo ni Idol Yuki. Uh, kasi yun, uh, si Baby bro nahawa.
Oh, yung nahawa talaga si Bibi.
So yun, uh, ngayong area, ngayong gabi mga kabady, uh, pinasama talaga tayo ni Idol Yuki uh, para makatulong, no, para matulungan natin yung ano, uh, na biktima dahil aswang na ano bro,
Yung nangahawa na ang pamamagitan ng laway nila mga idol.
uh, pamamagitan ng laway mga kabady, no. So yun mga kabady, uh, medyo gabi-gabi na. So salamat sa pag ano bro. So yun lang mga kabady.
Oh, thank you, thank you, thank you, Idol John.
So, yun.
Ayan, ay Liwanag twenty-eight. Support po natin mga idol. Sa lahat ng mga subscriber dyan, pakibisita po ng bahay ni Idol Liwanag twenty-eight. So, shout out dyan sa lahat ng mga uh, hunters, no, na sana oh, maririnig natin sa video mga idol. Iba't ibang huni ng mga ibon, no. May kokok, kuruwakwak, o ano pa yon, paniki. So kasama ko ngayon mga idol, uh, isa sa uh, paborito ninyo, Kuya Rinan. Kuya Rinan, pa ano ka?
Ah, hello, ah, mga idol, ah, maayong gabi sa inyong lahat.
Dol dol gamay para makita ang imong dagway nga wan.
Ah, mga idol, ayong gabi sa inyong lahat mga idol. Ah, May pupuntahan kami mga idol dito sa bundok mga idol. Uh, katuran mga idol.
Ayan. Thank you Kuya Renan. At siyempre, kasama din natin si uh, pinsan ni Idol Dongs, no? Si Ichi. Ayan mga idol. So palaging nakakasama natin si Idol Ichi, minsan si Idol Vince.
Thank you, Idol.
Ayan.
Idol Yuki.
Kilala ka. Ayan.
Itsi ako pala si Itsi. Welcome sa pag-invite, Idol.
O, sige, thank you. So, yun mga idol, no? At may kasama tayong mga uh, mamamayan na talagang tumulong sa atin. Hindi natin nakasama si Kuya Victor at si Kuya Jack. So, nandito ngayon may makasamahan tayong dalawa na bihasa po sila sa pamamagitan ng, ng pangayam ba, no? Yung panghahunting or ano ba yun sa Tagalog na kuan? Nanghuli ng mga baboy mo sa bundok. So, ito mas bihasa ito silang dalawa. So kasama natin si Loloy at saka si ano, Balong. Ayan. So, ayun lang mga idol. Antabay po para sa gawin ng naming lakad ngayong gabi at sana ay uh, samahan nyo kami sa panalangin at gabay nyo kami sa inyong mga dasal at sana walang mangyari sa aming masama, no? I love you all. Tara. Let's go.
Klaro mo.
Tara.
Tara.
So, amping lang ta ha. Kuha lang ta sa palibot kay napakasukal lang ano nito, Idol Liwanag.
Ano?
<clears throat> Grabe si Kabady Choy mo, no?
Grabe yung mga kahoy pala dito.
Hindi na nag-explore, no?
Oh, busy yun bro.
Yung nakita ko doon sa ano, yung busy si Idol Choy.
Busy, nagtrabaho. Hmm.
Nakita ko yung video niyo doon sa ano, dormitory, oh.
Dormitory? Ah, yun lang, isa yung ano namin, tulab.
Sana makasama din natin sa susunod.
Oh.
Para at least yung request nila na magkasama, magkasama tayo ay uh, matugunan natin at matupad, no.
Oo. Tupad natin yung ano.
So hinay-hinay lang ta ha. Ano kumpiyansa kay hapit na, hapit na ta sa kuan. Greenhouse.
Boss, lain.
Mga one kilometer na lang.
Hmm.
Boss.
Lain baho.
Ah, uy.
Ha?
Lain magbaho.
Sa gamay.
Uy.
Oh, siguro ni boss. Dakop tani kita siguro ni boss.
Boss. Ay, nan.
Muna, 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 bro.
Mga bata man eh.
Dakop tani isa.
Ay, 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 siya nan. Atras na, atras, atras lagi.
Ay, ay, ay,
Atras ha.
Oh, dakop tani isa ba?
Sige magtutho.
bro, muna, bro. Muna doon.
O, sige tutho lagi oh.
Na mao na ni mga laway nila ani boss ba.
Sige laway-laway.
Na, kumpiyansa ng laway. Kumpiyansa ng laway.
Di, ang, ang atong na, atuan na to sa balay, baka itong duha ka buok, di ba wa man ti kuan bay?
Hmm.
Nan.
Mao siguro ni.
Di ba katong paghawa nila ni Bibi, ba wa man ti bata?
Oh, na may mga
Wala yung bata.
Masing nahawa na, bro.
Asa, subukan kong, nan, i ano mo, ano mo balong?
ano. Orasyon
Ah, subukan kong kausapin. Mga bata man ni bay, di ni pwede po silon bay.
Eh, bay,
Hindi ni pwede.
Dito ka lon.
loy, loy, loy,
Luoy kayo
Ay,
loy, loy, loy.
bata pa.
dito ka loy.
Boss, naisip kay boss.
Ihanda mo yung baril mo. Nan, i ano yung itak mo.
Naisip kayo.
Si Ichi ha. Baka mag ano ha. Dong.
Ano mo kumpiyansa sa laway anak, idol.
Dong. Dong. Sa ako sa sa ako rin ha. Ano bay? Dong.
Ay, kunsa mo di dong.
Mga bagong hawa mo bay.
Di hinaktan lagi ni bago ni hawa ni.
Ang sinina ba o ka ng
Mga bata pa man ni.
Dong.
Susunod may lapok ni boss. Lapok-lapok.
Naglaway-laway man ang ilang kuan oh, sinina oh.
Hmm?
Udah lala di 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 di.
Uy! Ay, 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 ay.
Kaduwa
Luwa ang
Ano niya?
lagi to.
mga bata oh, nagkuhan silang laway mga idol. Idol Jun.
Sama ni sama na to ni.
Idol Jun, ay, ay.
Orasyonan lang siguro nato ni boss. Kasi maigo pa sa
Luoy maganing pusilon
Liwanag,
laway ani ro.
ni.
liwanag.
Hmm?
O sabi ko natin yung murag. Ay, sa duolon sana ko ha.
Hinaktan. Sige, ay kumpiyansa, ay kumpiyansa.
Ay, bukan sa boss na ay mula na boss.
Kay mangluwa ba din ako.
Wala ko ilana, wala ko ilana. Dong.
Uy. Ya, ito sa boss.
Muna inyo, muna ilang patakod mga idol.
Hmm?
Yung panghawa nila. Mabilisan ang paghawa nito si Bibi na. Biruin niyo, si Bibi. Isang gabi lang, nahawaan na sa laway nila.
Hmm. Yawan ng klase.
Kakaiba to, mas matindi pa ito sa Bertod mga idol.
Oh, yawan na yung kuan klase ng kuan na rin.
Ayun oh. Subukan natin orasyonan.
Sige, na natin ni bro.
Orasyonan lang natin.
Ito na yung orasyonan, boss.
Para pampahina, oh.
Hmm.
Ay lang ipa, ipakuan ha, kay ihugot pa kay basig ba.
Wala ni tago, ni tago, ni tago, ni tago.
Mabata na.
Tago piyansa, ni tago.
Lah, nakairing nga orasyonan, boss. Yung tago, boss. Yung tago, boss. Awa, boss.
Luoy maganing pusilon gud.
Dili ni pwede.
Ay, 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 sila.
Dili gid sila ni.
Pasalbahi daw kung mo.
Ato ni tabangan ni. Uy, di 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 luwa luwa.
Lah, lah. Nang luwa na po. Grabe ni mga bataan ni.
Tao eh.
Sisingi daw pa. Salba daw.
Salbay daw, salbay, salbay. Eh lag ko na.
Na tanawa, boss. O pasalban, boss. O manago, boss.
Manago sila.
Tawa eh.
Ano ko biasa basi maluwaan ta diya.
Kayo ni.
Uy! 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 Lan, hanok mo to, hanok mo to, boss.
Lah. Tago, tago, tago.
Hanok mo to.
Ay, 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 isa, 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 isa.
Pulbura.
Uy, damay. La boss, dagko naman ni boss. Boss. Boss, dagko naman ni boss.
Uy, lah, atras, atras, atras.
Ay, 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 ha?
Sige, laway, laway, oh. Sige, laway, laway.
Laway, laway?
Yun, ay, liwanag, liwanag.
Ha? Ikuan. Hello, kawan eh.
Badi, badi.
Sige, sige, sige.
Atong orasyon nandyan na na.
Urusan na to, urusan na to, urusan. Sabay ta, sabay, sabay.
Pag, pagpaluya lang.
Sige.
Tara, boss! Ito, boss! La!
Ay, bukod, bukod.
Lubor! Ha?
Asig na ito, dito,
Iya, gali ka boss. Ay, lakot yan sa boss.
Ha? Pasa, uy! Pas, pas kayo.
Ano? Ito, no?
I, ang, ang pusil, ang pusil. I, ikuan lang ng kamera sa... Nan, ang kuan sundang naman na na.
Oh, lagi, ang damong ko ni boss.
Maigo.
Magdakop sa bata ni boss!
Ay! Nan! Pandamay! Paghinay lang, mapaghinay. Masamad kasi mo sundang. Pandamay, grabe ni si Rinan makakuan, uy.
Magdakop sa ba?
Ali, kumbiyan sa murag, abdi kasi Rinan ron makay naka-energy.
Kabalo sa trabaho nila bibi ba?
Ha?
Wa ta tar wa ta kabalo sa
Maluwaan ka niya?
Dena
trabaho, trabaho nila
Maluwaan ka,
kau, kau,
bibi.
maluwaan ka.
dena kau.
Ha?
Uy!
Ya, sini ada saya likod.
Ano?
Ikot. Liwanag.
Lambinig.
Ang pinig guro.
Lambinig.
Sige, sige lang. Wala wala spot niyo.
Tulungan siya lagi pati. Ilan ninyo na.
Ilahan ni ko ani dire. Binuhin lang ni.
Ha? Binuhi lago ni.
May mga putakti mga idol.
Ilahan ni binuhi.
Napakan ka?
Wala, wala, wala. Wala kumpiyansa.
Hindi nakatalab. Ah. Napakan ka.
Kapit, kapit na bagay na naorasyonan.
Bro.
Naisip ay dire, boss.
Ay, ang kumpiyansahanan. Ano ko na ang kamera na to ha? I-focus ang kamera.
Grabe ka na sa babaw, grabe ko sa Nilupad man ni, nilupad man ni idol.
Parang nasa sa taas. Nasa taas sila.
Nilupad.
Lipad.
Yawa ni.
Ay kumpiyansa kay sa babaw bay.
Wa na.
Ikaw na, ikaw na,
Oh, ito na, ito na.
Tanawang.
Nilupad lagi oh.
Boss, tanawa ang lubi, boss. Wa na makaanhi diri oh. Dito na naghanag ko ano.
Hindi na na harvest.
Tungod silang ka bangis nila diri ba?
Hindi na na harvest.
Ang tagiya diri na mo ani.
Oh. Daghan man sila diri idol.
Wa na rin ang
Long. Um, ano, patamaan mo ha. Yung malalaki.
Oh, sige, sige, sige.
Para mataas yung buhok.
Taas, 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 taas. Bus, taas, bus.
Ay, alam mo kumpiyansa, alam mo kumpiyansa. Ay, lagi nun. Ako na yan.
Magdakop kita ani rin, boss. Manimalos ka sila ba?
Dito, sikap! Sikap!
Boss, boss.
Wala, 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 boss.
Yun.
Ay, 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 relax lang mo, relax lang.
Nigo, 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 nigo. Nigo na, boss.
Relax lang.
Nigo. Hindi
Relax lang ha.
Hindi may boss, das bagan na ako ni boss. Bisiluyan na ni.
Ay, siya kumpiyansa kay boss, mukuan sila Ah, wala nagkisikisi na.
Ay, relax lang. Ano ba? Nasa taas sila, sa taas.
Ibot naman, boss.
Suko eh, ang mga bata.
O ano ka?
Ito mga bata.
Kita ko sa ato ni.
Ay, mo kumpiyansa kay ang laway nila, dali na makatakod.
Sa likod na, sa likod, sa likod.
Pakuan ra dito mga bata di ay. Eh, boss, ay ay ko sa ha.
Ya, ano yun?
Ay, magkumpiyansa ha, kumpiyansa. Ikot ng kamera dito.
Ay ko piyansa diha.
Ibalik ang kamera. Na pag kadiri pag kita kaabot sa kuan. Ngani nang nahitabo.
Ano ito trabaho ani eh.
Mga idol, grabe sobra.
Bantay, bantay sa likod, babaw, sa babaw, sa babaw, sa babaw.
Boss, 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 atan mo kamay, boss. Boss, hapit ang lipot, boss.
Ah,
Hapit ang lipot. Padre.
lah.
Ah.
Paputok kami.
Basta tuyukan ba dito?
Boss,
Ano, ano yun?
Sa babaw, sa babaw. Napaligiran namin.
boss, may taas ibok, boss.
Patay ko sabi.
May huwag na ako dito.
No.
Taas ibok, boss.
Oo. Grabe naman ikaw.
Ichi, ichi.
Ay mo kumpiyansa kayo.
Magano ichi ha? Asa na pitanan?
Boss, dili na ko na iwagan dito.
Diri ang kamera, kamera. Kamera. Asa mo itong kamera na to?
Na boss, tanaw porma, boss.
Nan ko na nang sundang naman na.
Tara, tara, boss.
Panay ko piyansa kay
Tara, boss, tara, boss.
Tara, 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 lagi.
Apti kay boss.
Pero, na, nabidyoan ni mo?
Yung ano sini, boss?
Oh, nabidyohan.
Bidyoan.
Gawa ato eh. Tara, tara, boss. Tara.
Oh, labos. Ang haba ng buhok.
Lah, umasa. Lah.
Muna ilang kuan bay.
Boss, bakit nakabantay ko, boss, maglipot ta diri oh.
Nan, diri, diri. Gilipot mo diya mga idol.
Tapos sa likod. Ay naman kumpiyansa kay tuyukan ta.
Ay, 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 kumpiyansa ha. Gituyukan ta nila.
Gawa ni.
Abi sa ang kamera. Kadali, asa to dapita?
Boss, magtuyok ta niya, boss. Magtuyok ta niya, boss ay away ko bas malipot ani.
Ha? Alam mo, kadlok dagan kita.
Tawa ni ka magbuwag.
Napaday sa likod.
Ano na magbuwag? Eh, luka mo.
Wala man kayo nakaturjak ni gabi.
Wala
Kay way nagluya.
Wala, boy luya ni.
Ha?
Wala.
Wala Ah, okay ra na.
Kay nay nagluya basta nakaturjak.
Gawa ni.
Para tong tanod sa una nagluya ba? Tong gidala na to atong basta mo tirada, magluya.
Nagluya kay tirada man siya. Nagluya lagi.
Kana gid gid mag sobraan gid tira.
Hello gawo.
Loy, loy. Ianda mga imong kuan loy ha. May mga
Kulbaan ako ganyan, boss. Eh, hapit bira ko to.
holy water ang bullet gun nito nga na, mga idol. Di, hindi na ako makalitok.
Nagkulbaan niya, boss.
Wala.
Boss, oh, bantay lang yun ha. Nanapot sila
Ha? Paitaan niyo eh.
Hello gawa.
Sige, tiyukan ba yun? May plano gitu bang nga?
Ipaghi ipaghiga.
Kana, mukuan gina sila gyud. Nanganad naman sila kay si Bibi, ila man ako anan.
Ipaghiganti na ko ang nangyari kay Bibi ba. Dapat maano natin yung masapul natin yung ano, yung mahabang buhok.
Oh, yung
May mahabang buhok ba yung master nila? Nan.
master, master.
Boss, fokusan nato tong taas buhok niya. Magbantayan niya isa da oh. Bantayan niyo na isa.
Oh, oh.
Tara boss, nilihok na boss oh.
Oh.
Ayun yung tuko no.
Ay, nagdi mo yung nagtuko.
Naging tuko.
Tuko-tuko pa.
Ay, ay, biyan na. Dami na.
Diri ito boss.
Dito.
Oh.
Tara, tara. Tara, katawa ang kono boss na.
Tara, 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 tara.
Ha? Ano hindi mo na? Boss. Fokusan na to yung taas buhok boss niya kana naibantay dia duha nang isa boss oh.
Oh, sige, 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 sige.
Ano ninyo daw?
Sige, sige, dili. Bantay, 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 bantay.
Sige, amping lang mo ha. Mo pagita kaabot atong padung sa green greenhouse.
Boss, hindi ko niyo boss, kay nakita na ko boss.
Wala ko piyansa sa laway, ana.
Ang laway ha.
Tara.
Ang laway, ang laway. Nan. Relax lang nan.
Tuyukan mo ka.
Focus lang mo ha, focus lang gyud.
Okay, bantay lagi mo sa palibot yun.
Kita mo kisan sa gyud.
Oh, nara, ang bata
Oh, tara.
Ayan.
Sabi ni boss, dakong ko ni boss.
oh, nara bata oh.
Oh, mo yung bata akong giingon, no. Relax lang nana, relax lang. Pag magpadala tayo nito, matatalo tayo.
Ayo, basi pain na na ba, pain.
Matatalo tayo nito pag magpadala tayo.
Bantay gyud sa ikod.
Subukan mong paputukan doon, Long. Ayan.
Ay, ikot boss ba?
Yan. Naigo, naigo.
Ha?
Niligid.
Ala, ada ko ba ito boss?
Niligid, tura.
Ay, ko piyansa ka basig.
Ako ato eh. Boss.
Tara, tara, tara.
Ano boss?
Uy, ba? Bro,
Nasa likod.
Ha? Sa likod.
Boss.
At aton niyo to, aton niyo tanan.
Ha?
Try ninyo natamaan na to. Aton niyo. Sabay ay do oh, bulag-bulag lang ta dire lamin tulobod.
Boss, bantay mo na.
Diya mo tulo ha. Pag-amping mo diya.
Rao, rao.
Naigo to, naigo ni Balong.
Nagsamang.
Nan kumakaya na ng inyong tali nan.
Luya na kay boss.
Luya na kayo.
Luya na.
Try ninyo gukod nan. Hey kami pa focus dire. Ha? Hmm? Ang isa.
isa.
Samahan mo. May isa kayo si Loloy.
Uy, la pa kayo.
Uy, Ichi, Ichi! Ichi! Nidaw, nidaw, sigam! Silap! Si Ichi! Ay, mga idol. Oh, ginoo ko si Ichi.
Sila tabangin.
Si Ichi, si Ichi, si Ichi! Oh. Si Ichi! Tanawan niyo si Ichi! Uy, napo diri sa kuha! Ay, saan? Hidaw, puta lagis kayo! Hidaw, hidaw, sigam! Silap! Yan! Si Ichi, naunsa pa si Ichi na?
Boss.
Ha?
Tabangan sa dali na. Dali sa dali.
Ibaba ninyo, ibaba, ibaba! Ayaw mo da, ayaw mo da. Pabor sila kay handag kayang yuta.
Haway, haway kay maglisod ta.
Bakit ini? Ako ni kukuson.
I ibaba, ibaba, ibaba.
Kukuson ko ni bay.
Napahamak pa si Idol Itchy mga idol.
Boss.
Nan, hinay, hinay lang nan ha. Hinay lang nan. My God.
Unsa ba ni Boss.
Naon sa man si Itchy? Uy, nagkadugo man ang baba na. Ginoo ko.
Nakuha nang gid lagi.
Nan, ay ginoo ko diri diri.
Bugno to taas
Ay ginoo ko. Ibaba sa.
Nabugnan bay.
Badi badi.
Ay, sa sa sandik sa sandik.
I isandig sa isandig.
Hello na kayo eh.
Unsa man siya?
Isa na ba eh?
Gi nagkadugo.
Dumog largo ato taas ginan tani.
Ang iyang baba na. Asa?
Dili ka kayo kumpiyansa ato taas buhok lagi.
Nakuha lagi. Eh, pati ba siya?
Nalipat sa isa sa babaw bay.
Ah, grabe nagkadugo ang baba.
Kaawa eh.
Ang ipon, ani ba natanggal?
Nak,
Kalaw kaawa eh.
Eh.
tanggal.
Grabe dugo.
Ito sa ako na boss.
Sa?
Bro, relax na ha.
Grabe, relax lang, relax ha.
Relax na relax.
Nan, ikuan sa ninyo nan.
Bantayan ko ni boss.
Sabay, sabay mo kuan, sabay, sabay mo kuan. Ha?
Ay mo kumpiyansa lagi. Tara nara to.
Ay, nara, taas mo ko! Hidaw ninyo, sigam! Sirap! Puti, puti! Ayaw pumutok ang baril! Ayaw, ayaw pumutok!
Boss, gikuha na na gyud lang silang kuan boss.
Atas, ha, atas!
Bantayan ko ni boss.
Atas!
Ko ni boss.
Yan!
Ah.
Muti ni dumog, no? Ang taas! Ang taas mo ni dumog.
Dumog bay. Ay, kalaw kaawa oy. Boss, abot pa diri mga dugo boss oh.
Okay lang ni.
Ha?
Okay ra ka bro? Che?
Bro?
Ah, grabe dugo bay.
Boss, nangabot rin dugo oh.
Ha?
Nangabot rin dugo sa ko ano? Nang sagbot nga daat.
Ay, pagpatakagikap na na.
Ha, dili lagi.
Eh, kun.
Baka laway nila yan. Grabe, oy.
Nagluya na si Chi bay.
Ichi.
Boss, oh.
Nagluya bay.
Asa, asa.
Boss, kayo, boss. Sino na ko?
I, I, asa, asa.
Asa man?
Ba, basta makita niyo po sila. Po sila.
Sila dito. Tara, tara, tara.
Yan, tura.
Tara, bay. Lah, sa mo ni pagkaon.
Grabe, sobrang bilis nila mga idol.
Wala ko ito, mo ni mani.
Asa, ikon sa, ikon sa ang kamera, be.
Di man Boss, di na mo ni biyaan, boss.
Magkuha sa kog lana.
Tambalan sa nato ni Sitsi.
Lana para kay ikon.
Di na mo ni biyaan, boss.
Tambalan sa nato, tambalan.
Kay pao man lang ni.
Ikon niyo ang palibot, ha.
Ako gini bantayan ni.
Nan, nan, nan.
Usok ko na jud puro bila pag gini pao ni. Nangalad na sila ba kay si Bibi ilang biktima unta.
Uh, naldo, naldo.
Mo ni sila mga kuana.
Ay.
Mga salbahe sila man eh.
Mo gini sila. Ini mga grupo ni. Perting pagbangis sige lang maayo jud.
Luloy.
Tanaw. Boss, igawas mo isa.
Nan, nan, nan.
Boss, igawas mo lana, boss.
Yan na, yan na. Ikaw ng kamera dito. Focus.
Boss, ikaw ang imong lana, boss.
Ipokus ha. Ipokus kay Ichi. Ayaw siya paduko ha. Ayaw paduko ha.
Ah, ah,
Bantay lang ninyo ha. Paput sige lang ninyo pabuti. Mga idol.
Tanaw, boss. Tanaw, gigawas imong lana nimo, boss. Nahilom sila no. Hadlok ko na sila lana.
ah.
Ayaw pang mag ano. Stuck ka pa.
Kalaw gawa ni eh.
Lang, laban lang Ichi.
Ayaw.
Sasi, sasi.
Yung mga idol. Ipaki kuan liwan ay liwanag. Yung sa noo na.
Kalaw gawa eh.
Noo. Ayan.
Lah, yun.
Ay, mga idol.
Na naging aso na oh.
Eh, naging aso na.
Oh, boss, boss, nagpailo na po, boss.
Oh, naging aso na.
Ganina naging ganina kanina naging tuko.
Walang aso kanina mga idol. Naging tuko, naging aso.
Boss, tirahan sa nato ni mga orasyon, boss.
Ah, aso nilang.
Ha?
Kaya para mo askil-askil ni. Di ko kal
Butan niya paulan.
Grabe sinot bro, grabe sinot bro.
di ko kaliw kani boss ba.
Paningot na si Ichi bro.
Ikaw, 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 ikaw ng jacket, ang jacket.
Manimalos kita ron. Hmm?
Jacket jacket ko na.
Relax lang ha, relax lang mo ha.
Tanggalan jacket, tanggalan jacket.
Ipakikuan sa kamera dito ha, ang ismat.
Kinahanglan ni siya hangin gid, boss.
Para makaginawa.
Boss, kinahanglan gid siya hangin, boss.
Dipinsa eh, dipinsa eh ni si Itzi.
Oh, sila po sila basta kuan.
Oh.
Puti ka, puti ka niyo!
Uy, ayun putak.
Ay, ayaw, oh. Tingnan nyo.
Ay lang sa.
Ayaw gumana.
Di mo buto, boss. Naagi ni sila mga kuan di ay. Hindi kaduha ng area hari ay.
Ikon-kon lang sa pabuti lang na sila diha.
Saan mo ni boss?
Asa na ka akong kuan ba to?
Ha?
Muni gigamit ako sa kaibigan.
Oh, awa.
Pakipokus sa dito ng kuan ng video.
Ay mo pagpiyansa gid ha.
Yung ay wag diyan.
Kay magpakuan-kuan na.
Luloy.
Boss, magpakuan-kuan na tong bata, boss.
Luloy, wag diyan, wag diyan. Dito ko nakapokus.
Dito tabi, dito tabi sa sa bakas na to, Ichi.
Ito yung
Gawa eh.
Ah, bro.
ah ano po, kristal na bato po. Galing sa lulo ko. Eh, grabe dugo oh. Idol, dito ka. Pakihawak sa ng kamera ni tam tambalan sana mo.
Nambala sa naman eh.
Hmm. Para maulian siya gamay ba?
Sige, sige, sige.
Ang sakit iyan na gamay.
Ako Ako na hangin, boss. Pa ako na siya hangin gamay, boss.
Para sa gamay hangin.
Uya eh.
Eh.
Wa kita kabantay eh.
Maulian na, gipaningot na oh.
Sige, sige, sige. Sige, bro. Okay na, bro. Bala to.
Sige, atong orasyonan sa. Yan.
Luya gid siya, bro.
Grabe oh, grabe singot.
Namugnaw, bro. Namugnaw, bro.
Eh.
Bali okay ra ba de?
Grabe singot niya eh.
Ha? Okay ra ba de?
Pinawisan talaga mga idol.
Bro. Kira, bro.
Ayan, naulian na, naulian na na.
Punta na, pero grabe singot niya, oy.
Gani.
Naulian na na mga idol. Ay sa mo pukusa ko na.
Bisa na ko ni ikuan ibalik.
Ano sa, ano sa? Bantayan sa ito ni.
Na na. Eh.
Kalawgawa eh.
Sige, sige.
Yan sa, grabe atang ko sa likod, bay.
Nan, ikuan na, ikuan na na.
At tika sa mga aswang diri, oy.
Ang tubig na to. Nawala pa tong tubig, ha?
Wala tubig.
Wala, asa mga tubig? Eh.
Ang tubig ba na bil? Ano?
Ang tubig pa inom na to.
Ikuan ba eh? Nalagpo to ba? Dapat di pa mga isuga oh.
Salamat nakaulian na siya oh.
Okay, okay na bita-bita ni.
Hmm?
Naulian na, naulian.
Boss, go.
Asa ba to itong kamera?
Gina daw.
Ayun mga idol. Naulian na si Ichi, Ichi.
Boss, alalayan pag gini pabarog, boss.
Bro.
Luya pa kayo.
Nakakuha na ka? Wa ka bantay gini ha?
Wala eh.
Ha?
Sa, eh,
Lipot gani no.
Kumpiyansa ah, eh.
Lipot gani dito.
Nagkalo ko magsulod aswang sa itong likod.
Kalawgawa.
Di okay raman to kay tulugon mo dito, tulo diri.
Gani no. Nakuan jud eh.
Hey, iso ka lang isi kuan gilawayan kanila. Gilawayan ka?
Nakuan jud ni boss kay gidumog man gid siya gyud.
Ha?
Nakabalik din ni Guro, bay.
Nan nan nan. Hawa mo na murag na mga laway nan oh.
Ha?
Ay mga laway nan.
Lagi ka ni sudlanan sa iyang kuan ah.
Hawa ay lagi pagpataka guan. Di alsa alsa alsa. Alsa ninyo, alsa tabangi tabangi. Alsa ipalayo di ipalayo.
Palay sa, palay, palay sa kuan.
Ipalayo. Off na namin yung kamera mga idol. Off na namin. So, mga idol,
Pa din eh.
Atras tayo, atras.
atras atras atras.
Atras, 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 atras.
Ipahimutang sa dito, ipahimutang. Ay mga idol, pasensya na ha.